Pwede bang makakuha ng discount kung nakapromo ang mga senior citizen? At pwede ba talagang magkaroon ng double discount? At sa huli, ano ang mga dapat gawin kapag ka hindi nabigyan ng discount? So ipapaliwanag natin yan sa video nito. Karapatan ng lahat ng senior citizen na mabigyan ng discount at makakuha ng 12% VAT exemption at ang 20% na seniors discount. Nito lang isang buwan, isang 5-star hotel ang nakasuhan dahil sa hindi pagbibigay ng discount at exemption dahil nakapromo daw sila at discounted ang kanilang rate. Pero hindi nakapagpresenta ang hotel ng anumang ebidensya na ang kanilang promo ay may permit ng dti at ito ay paglabag sa batas. So, pwede ba magkaroon ng double discount? Ibig sabihin, discounted na sa promo at discounted pa sa mga seniors. Sa isang panayam kay dti official na si Amando Nograles sa radyo, ipinahayag nito na walang double discount. Take note, galing po sa dti yan ha, walang double discount. Ibig sabihin, pipili lang ang isang senior citizen kung ang discount na kukunin ay para sa promo o para sa senior citizen discount. Ayon sa IRR o Implementing Rules and Regulations, meron tayong sinasabing no double discount ayon sa dti. Ibig sabihin, kapag meron tayong binili under ng promotional discount, mamimili lang ang senior citizen na number 1, 20% discount o kaya ay ang promotional discount. So, isa lang doon ang pipiliin niya. Kung ano ang mas mataas ang discount ay iyon dapat ang ibigay sa mga seniors. Ngunit hindi ito ang unang kaso na mayroong ganitong pangyayari. Sabi ng dti, posibleng magkaroon ng double discount. Okay? Posibleng magkaroon ng double discount. Take note ha. So eto na. Take note ulit, ang pagbabawal sa double discount ay pupwede lamang kung ang pagbibigay ng discount para sa promotion ay mayroong dti permit bago ito ipatupad. So sa madaling salita, kung walang dti permit ang promo, hindi nag-a-apply dito ang pagtanggi sa double discount. Linawin natin yan ha. Hindi po pwedeng tumanggi sa double discount kung walang dti permit ang promo. Okay? So titignan nyo yung kanilang promo o minsan may mga poster sila dyan. Tignan nyo kung may dti permit. So yes, mga seniors, po pwede itong maging double discount. Sa ganitong kaso, maaaring gamitin ng senior citizen ang kanilang 20% discount bukod pa sa anumang discount o promo na ibinibigay ng establishmento.
Konektado ang kasong ito sa Expanded Senior Citizens Act of 2010. So ayon sa batas, ang mga senior citizen ay dapat bigyan ng 20% discount at 12% VAT exemption. So dalawa po yan ha, isang 20% discount at 12% na VAT exemption. Bukod dito, itinakda ng Consumer Act of the Philippines na RA 7394 na bago maglunsad ng anumang sales promotion, kinakailangan kumuha muna ang isang business ng pahintulot mula sa dti. Layunin nitong maprotektahan ang mga consumers mula sa mga posibleng panloloko ng mga establishments na nag-aangkin na ang kanilang mga presyo o rates ay nasa ilalim ng promo. Kung walang regulations at approval mula sa dti, madali para sa kahit na anong establishmento na sabihin ang kanilang presyo o rates ay nasa promo at hindi nabibigyan ng discount ang mga senior citizens at PWD. So, accountable ba ang businesses na ayaw magbigay ng discount tuwing may promo sila? So, meron ba silang pananagutan dito? At mayroon bang paglabag sa karapatan bilang senior citizen at pwede ba tayong magsampa ng reklamo laban sa mga hindi nagbibigay ng discount? So, yes or no? Ilagay nyo ang sagot nyo sa comment section at bakit yan ang napili nyong sagot. Para na rin po sa kaalaman ng lahat ng mga senior citizens na mapalaganap natin ang mga karapatan ng mga seniors. Karaniwang estilo ito na hindi lang ng mga tindahan kundi maging mga restaurants na ayaw magbigay ng discount o diskwento na kadalasan sinasabi na nasa ilalim sila ng promo. Ano naman ang pwede natin gawin kung sakaling ayaw talagang magbigay ng discount? Kung ayaw magbigay ng discount, itanong ng mahinahon o sa mahinahong paraan kung bakit hindi sila nagbibigay ng discount. At mag-request kung pupwede na kausapin ng manager at itanong din sa kanila ang tunay na dahilan kung bakit di sila nagbibigay ng discount. So pwede nyo ring i-record. Ito optional ha. Pwede nyo ring i-record ang conversation or kunan nyo ng video kung okay sa kanila. Kailangan magpaalam kayo dahil hindi po pwede yun. Labag din po yan sa batas, okay? Ito ay magsisilbing proof o pruweba nyo para isangguni ang problema sa kinauukulan. So, paano naman tayo magpa-file ng reklamo? Number 1, ipunin lahat ng ebidensya kasama ang resibo at ang store details, yung pangalan ng tindahan at kung alam nyo ang pangalan ng manager, pwede nyo na rin isama. At ang inyong senior ID o card. Number 2, sino naman ang pwede nating mga kontakin? So number 1, pwede tayong kumontak sa dti office sa inyong area o sa inyong lugar. At pangalawa, pwede rin sa osca. Pwede din tayo magsumbong sa osca. And pangatlo, pwede rin tayo mag-file ng complaint sa Consumer Welfare Act Office.
Ang DTI ay tumatanggap ng mga reklamo tungkol sa defective goods, false advertisement o kaya ay unfair trade practices. So pasok po ang lahat na ito sa unfair trade practices. Meron din po tayong hotline ng DTI, Consumer Care Hotline. At pwede rin tayo mag-email sa kanila. Andiyan po ang email address, kokopyahin nyo na lang sa baba. Meron pa rin mga ibang dti contact information. So mobile number po yan, pwede nyo tawagan. Meron din silang Trunkline at meron din po silang mediation division. Okay, pwede nyo pong tawagan. Isa sa mga naaabusong sektor ay ang hanay ng mga senior citizen na madalas ay hindi kinikilala ang diskwentong pinaiiral ng batas. Ngunit, may boses sa mga seniors at pwede natin itong ipaglaban para sa ating mga kapakanan. Dahil hindi ito limos o hindi tayo nanlilimos at hindi rin ito nakakahiya. Kinukuha lang natin ang para sa atin at ito ay karapatan na ipaglaban. Dapat ipaglaban. So hanggang dito na lamang po at sana may naitulong ulit ako sa inyo at huwag niyo lang po kakalimutan mag-like, subscribe at hit niyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po sa panonood at God bless.